Salamat kay ano.
Yan po guys, ngayon po ay mayroon kaming dinalaw dito. Socrates, ya tawag ni Socrates. Socrates Saison. So naami diri sa ilang lugar karon. Ito po yung bahay nila. Yan. Maraming makarelate nito ba? Na may bahay na ganito. Napakalamig po ito. Napakalamig. Kaso lang nga delikado sa apoy, madaling masunog ba. Kanang maayong hapon.
Hapon pod.
So mao ni inyong balay dinhi.
Oh, mao akong balay.
Oo. So napakaganda po yung ano walantay ba?
Oo.
No? Unsa man na siya kanang sakab?
Oh, sakap na para pa nagata na.
Oo. Pwede na to mahibaw-an yung pangalan ate? Yung pangalan?
Ah, Aisa.
Kaisa?
Mm.
Oo. So naa sa kay mga anak.
Naa pod ra akong anak ay dito.
Pila ka buok anak nimo tanan?
Tulo ni akong anak na niya ang usa to anak naminyo naman to na sa Mandaue.
Oo.
Ang usa nilakaw, usa na nabilin diri. Dali dai, ay ra.
Usa, oh, dalaga na, no?
Dalaga na akong anak.
Oo. So ang imong usang anak wala dire.
Wa diri nilakaw.
Oh, kinamanghuran.
Oh, ang kinamanghuran.
Pila edad sa imong kinamanghuran?
11.
11.
Mm.
So naa na day kay minyo.
Naa na. Usa.
Oh, pila day edad nimo?
31.
31. So sayo day ka nagkaanak.
Oh, 17 akong edad.
Oo. So naminyo day nimo kinamagwangan.
Oh, naminyo ra pod.
So asa imong usang anak? Inday. Dali sa Inday. So mao na ilang lantay dinhi guys, no. Napaka nindutas lantay. Kini bago ra ni siya nahimo.
Oh, bago ra na to. Ito man gyapon baguhan kay tungod lagi sa nihit sa lubi ba niya kuan lang ang diri.
Oo. Oo. Ito po yung isang anak ni ate na nandito. Yung isang bunso nila wala dito, malis daw. So yung anong panganay ninyo, yung kinamagwangan, maminyo na.
Oh, ito pangalawa.
Oo. Kani siya pang ikaduha kanang dalaga na, pila edad nimo, Inday?
10.
Ang imong pangalan?
Ira.
Ira. No. Nag-eskwela pa ni siya.
Oh, aw, niundang na na karon nga tuig.
Nag-eskwela.
Sa susunod miskwela na siya.
Nganong niundang man? Nganong niundang man ka, Inday?
Naay problema?
Ay, problema po sila. Kuha ko sila sa pagmahal silang papa.
Oo.
Nana.
So, matanong pala ate, nasaan po yung mister po ninyo?
Nanay ka, tipon pong lain.
Oo.
Wala man silang suportar sa mga pod.
Dugay na.
Dugay na kay panahon, bata pa ni sila.
Oo.
Wa pa ni sila yung mga tuig.
Mao ba?
Wa pa nang suportar lang mga papa.
Oo, siya giunsa ra man ninyo pagka-survive nga pangansumo.
<clears throat> Say, tagaan po na akong maguwang nasa dool. Say, katong nasa Liloan. Magkatagan po taon sa kuha dere kay di pa mo ko kapangitag.
Panghatagan sa imo ha.
Oh, di mo ko pangitag. Kuan gyud kay amo ko'y pamati.
Oo. Lain pa ato ate. Unsa na nagkasakit ka ate?
Oo, napang pamati sa lawas kani akong umbo lagi.
Ubo? Oo. So na pa-check up po kayo.
Oo, napa-check up naman ako noon.
Marami pong nakapagsabi ate na mataba ka noon, ngayon sobrang payat mo na.
Oo. Sa una, sa nagtrabaho pa ko, tambo kay ko.
Kaya na oo.
Ya pag murag naa na ko'y pamati sa akong lawas, ni undang na kog trabaho mao na ni.
Oo.
Nigamay na pud ko.
Oo. So ang unsa may findings nagpa-doktor mo? Sa doktor,
Nya ang sa doktor, naa po'y mga tambal ang gipanghatag pod aron maayo.
oh, dugay na na siya ang imong ubo.
Dugay-dugay na ni oy.
Mga pila na ka buwan?
Ambot mga hapit na siguro motuig.
Mga isang taon na.
Mga hapit-hapit na gid siguro inana.
Oo. So inana ate na nahitabo nimo nga inana dili ka makahanap ng hindi kayo makahanap ng trabaho. So yung pang pagkain ninyo, pang bigas-bigas, bigay lang sa mga kapatid ninyo. Oh, marami din kayong kapatid, daghan mo igsoon.
Kuan na lang mi, lima na lang mi kay nawa man usa.
Oo.
Nya motabang gid sa kuha kaning nas duol og katong tuas Liloan mura man toy murag kaingon tang makahatag-hatag sa tuog ginagmay pod ako lang pong dawaton.
Oo. Oo.
Kay di man ko kapangita gyud og tarong kay tungod ani akong kahimtang.
Oo, dili pa jud ka pwede makatrabaho.
Di kay mohangos man ko.
Oo, ano? Umalis ba yung asawa mo or naghiwalay kayo ng formal ganon, hindi?
Kay naghiwalay kami kay ang ilang papa ani mao may nakapatay pod sa akong papa.
Ah?
Gibiyaan lang nako.
Unsa ate?
Ang ilang papa mo'y nakapatay pod sa akong papa nya mao tong gibiyaan lang nako nagbuwag mi.
Oo, so pero nakulong yung asawa ninyo. Ilang taon sa kulungan?
Ambot nalimot naman ko dugay naman gud gud.
Dugay na.
So,
Bata pa to kong kamaguwangan, tuig pa to kapin.
ganun po ba? Yung asawa niyo ang pumatay sa tatay ninyo. Ganun po ang nangyari. Pero nakaserbisyo sa kulungan sa kuan. So pagkahuman ato na serbisyuhan niya, mao na tong nagbulag na mo. So giagwanta lang nimo imong tulo ka buok anak, ma tulo.
Magagwanta na tulo.
Hmm? Gagmay pa kayo imong mga bata ato.
Nya ang katong kamagwangan nako, usa pa to ka tuig kapin.
Ah, dugay-dugay na, no.
Dugay-dugay na.
Mga gikan ron mga
15 na ka tuig.
15 ka tuig na ang nakalabay.
Oo.
Sa ngayon po ay ano po yung unang pangailangan niyo sa ngayon?
Kuan,
Unang panginahanglan.
bugas.
Bugas, no?
Kinahanglan bitang bugas kay kada adlaw man ta mokaon.
Oo.
Tulo ka adlaw, sa usa ka adlaw katulo man ta mokaon.
Oo.
Bugas. Ang sud-an, pwede raman managat ta.
Oh, malapit lang ang ano dito, dagat, no?
Dool raman ang dagat, oo.
So,
Importante gyud ang bugas gyud nang pinaka kuan gyud. Naugwan ako bugas. Moingon pod akong maguwang diri, unsa man naa pa moy pagkaon diha? Ako pod ingnon nga diha pa may gamay.
so buti na lang, no, yung ibang kapatid ninyo magbigay din. Oo. Pero yung mga kapatid niyo, unsa say mga pangita pod?
Luoy kuan man pud ilang mga pangita intawon pod mga ang uban ang ilang mga pangita usa adto pod sa dagat, manginhas pod.
Oo. Oo. Muna sa ginhawa po. Oo. No. Ito si Ira, Ira, sa sunod tuig mo eskwela na ka. Oo, so naundang kay naay problema, no? Pila na gani mong edad?
14.
14. Oo. Sa mga di nimo malimtan nga nahitabo nimo.
Kani akong mga lawas kapoy ako man ning sige pahilot sa ila kay naa may panahon nga wa na ni makusog nana.
Oo. Oo. Mm. Ah, sige ate ha, kanang sa karon naa mi ihatag ninyo pangbugas-bugas lang sa ha.
Dako na kay nang tabang sa amoa, sir.
Oo. May na ni makatabang sa inyo ha. Mayroon kami pira dito ngayon, guys. So sa El Shaddai Family of Singapore, shout out po sa inyo. El Shaddai Family of Singapore, mayroon tayong natira na 2,000 sa kanila natin ibigay para sa ganun magamit nila sa pangbigas. Mayroon kaming 2,000 natira dito. Ah, ibigay namin to sa inyo ate ha.
Daghan kaayong salamat.
Ibili niyo ng bigas ha. So yung ano po, yung maintenance niyo gamot, kayo ba ang bibili or libre sa kwan?
Moadto pa ko didto sa kuan, didto sa city, adto ko magkuha.
Pero libre, walang babayaran sa gamot.
Oo. Wala, mga vitamins ra usahay ako magpalit nana.
Oo, ganun po ba? Oo. Sana gumaling kayo, no? Kasi mayroon pa kayong mga anak. Ibili niyo ng bigas ha.
Daghan kaayong salamat ani, sir.
Oo.
Makapalit na gyud kog bugas ani.
Oo. Kasi oo, iba talaga yung mga bigay, no, sa mga kapatid, hindi naman yun siguradong palagi, no.
Daghan kaayong salamat.
So sana sa ngayon ha, ano po, makatulong yan sa ngayon ha.
Daghan kaayong salamat ani, sir.
Salamat kaayo, sir, kay gitagaan mi og pamugas.
So wala bang iba ditong ano kanang mapagpirahan? Kanang makwarta-kwartahan?
Ano ka Mangraha.
Mangraha. Oo. Oo, sige ha. Hinaot sana sa ngayon makatulong yan sa inyo ha. Ibili niyo ng bigas. Siguro mga 20, makaabot ba yan ng 20 kilos, ganun. So ang pagsudan-sudan na lay pangitaon, mangadto sa mugdagat, manginhas.
Oo, yes, manginasad mi.
Oo. So ngayon hindi dili pa kakatrabaho mao jud ay lisod. So ikaw Inday, abag-abag po ka sa imong mama. Sige ate, maraming salamat sa El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat. Last ate, unsay mo ikasulti ate? Last.
Daghang kaayong salamat ani sir sa akong nadawat nga grasya. Manghinaot ko nga daghan pang tabang nako sa among kalisod.
Oo.
Salamat kaayo ani.
Magampo lang ta ha. Yan po guys, sana mayroon ding magdagdag. Yan po ang nakakaawa talaga sila si ate kasi mayroon siyang sakit, hindi pa siya pwede magtrabaho. Nagulat din tayo sa istorya ng buhay nila pero hindi na natin na palaliman pa yung mga tanong natin. Yan, salamat talaga na kahit paano nakabigay tayo ng konti kay ate para pangbigas-bigas, malibre ang bigas nila ngayon. So ito po yung bahay nila dito. Napakalamig to ba? Yan. So may bago ditong ano, parang napakaganda kasi mayroong higaan dito ba? Oh? Napakahangin to ba? So dito lang kayo magluto. Oh, diyan lang sa baba sila.
Ubos. Mga.
Dito lang kayo kumain. Oh, dito lang din sila kumain. Pero mayroon kayong ilaw dito? Kuryente?
Lisod diha po Saya man mangaon pod.
Ah. Maawa. Oh, sige ate ha. No.
Salamat kaayo sa imong tabang, daghan kaayong salamat.
Ha? Oo. Walay sapayan ate. Ha?
Daghang salamat.
Oo. Sige ah. Sige ate ha, hinahinay sa mi kay hapon na.
Oh, sige.
Dili na kay mi magdugay. Sige lang, magampo lang ta sa Ginoo basig naa poy mo donol-donol, mobalik lang mi diri ha.
Oh, sige.